Nasa kabilang linya natin si Remchie Rodolfo, isa sa milyon-milyong deboto po ng Nazareno. Remchie, magandang umaga. Welcome sa DWIZ Aliw Channel 23 at Drew Nacino at Judith Estrada Larino.
Magandang umaga po, sir, ma'am. Magandang umaga po.
Opo.
Good morning, sir. Salamat sa pagkakataon na kami ho'y hihingi ng mga ilang impormasyon, yung bahagi ng inyong karanasan ano, bilang deboto po ng Jesus Nazareno.
Good morning po. Opo. Opo, opo. Opo. Opo, opo.
Mhm.
Opo, opo, opo.
Remchie, taga saan ka ba?
Opo. Taga Muntinlupa po, sir.
Ang layo ba?
Ang layo.
Muntinlupa.
<chuckles>
Opo, opo.
So, ikaw ay deboto at mamamasan din?
Opo, debotong mamamasan po ng Poong Hesus Nazareno po.
Oh.
Oh, so 19 years ka na pala na sa iyong pamamanata.
Opo.
Mm.
Opo, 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 opo.
Ano yan? Ano ba yan? Paano ba nagsimula yung iyong debosyon, yung iyong panata mo na yan?
Opo. Opo, actually po sir, nag-umpisa po ang pananampalataya po namin, ang aming pamilya sa Poong Hesus Nazareno, nung buhay po ang aming mga magulang.
Mhm.
Mhm.
Kasi po, nung 1997 po, nakomatos po ang aking ama na isang public school teacher po.
Mhm. Oo.
Comatose po talaga. Ang sinabi po ng doktor, kung mabuhay man po ang aming ama, ay lantang gulay na.
Mhm.
Mhm.
Talagang mahirap na pong, hindi na po possible na siya eh bumalik sa dati.
Mhm.
Ngayon po, niyaya po ako ng aking tiyahin na magsimba po sa Quiapo Church.
Mhm.
Ang pagpasok ko po sa simbahan, ang sabi ko po sa kanya, kasi bata pa po ako noon, pero nababalitaan ko na po, napapanood ko na po sa telebisyon yung tuwing piyesta, ang sinabi ko po sa kanya, ang sabi nila, mapaghimala ka, gisingin mo ang tatay ko, kasi bata pa kami noon, ang hirap maging ulila sa ama.
Yes, oo.
Mhm, mhm, mhm.
Pagbalik po namin sa PGH po ng tiyahin ko, nagising po ang tatay ko.
Mhm.
Mhm.
Hmm.
Pero kahit wala na po ang aking ama, nakasama pa po namin siya simula 1997 hanggang 2013.
Mhm.
Uy, oo.
Ipinagkaloob po ng Poong Hesus Nazareno po iyon na nasa tamang pag-iisip po ang aking ama, nakakapaglakad po kahit paika-ika.
Mhm. Mhm, mhm.
Mm.
Tapos po, hindi pa rin pa po doon huminto ang pagsubok sa aming pamilya. 2009 po, na-diagnose po ang aking ina na may brain aneurysm.
Mhm.
Mm.
Humiling pa rin po kami sa poon na tulungan kami kung ano ang dapat namin gawin. Nung tinignan po yung MRI ng aking ina nung nabubuhay, himala po na nabubuhay pa siya kasi yung blood clot po niya ay mantsa na.
Mhm.
Simula 2009 po hanggang 2020 nakasama pa po namin ang aming magulang.
Mhm.
Kahit wala na po sila, hindi na po namin sila kasama, yung aming pasasalamat sa Poong Jesus Nazareno ay nadoon pa rin po.
Mhm. Mhm.
Ipinagpapatuloy ko po bilang isang debotong mamamasa.
Mhm. Opo, opo.
Pati po yung alaala po ng aming magulang ay isa yung debosyon sa Poong Jesus Nazareno.
Mm. Mhm, opo.
Then ngayon lang pong nakaraang taon, yung inaantay po naming matagal na panahon na hinihiling po namin na makapasa po ang aking kapatid sa board exam na inantay po namin simula 2009.
Mm. Mm. Opo. Mhm.
Ipinagkaloob po ng Poong Jesus Nazareno last year.
Alright.
Nakapasa po siya sa board exam na nursing. May bonus pa po na nakapasa po siya sa US board exam.
Mhm, mm. Aha. Ba? Aha.
Kaya po, opo.
Remchie? Opo. Opo. Go ahead po, go ahead po.
Yung po yung mga himala ng Poong Jesus Nazareno sa aming pamilya na ipinangako ko sa kanya na habang ako ay buhay, maglilingkod ako sa kanya bilang isang debotong mamamasat.
Mhm, mhm. Mhm. Ah.
Kaya po ngayon dito sa aming lungsod ng Muntinlupa, iba't ibang barangay po yung aking inaakay sa kanya na ngayon po ay masasabi ko pong malago ang debosyon ng mga, sasabihin ko na po, kabataan.
Bakit? Mhm.
Ang inaakay po namin na sa katotohanan lang po na ang nabuo na po naming chapter dito ay 5 sa aming lungsod ng Muntinlupa po.
Mhm.
5 barangay na po ang naaakay po namin na dadalo po sa pista po ng mahal na po ang Jesus Nazareno po.
Ah. Remchie, ilang taon ka na ba ngayon?
Opo, opo.
Eh, anong edad mo na ba ngayon?
40, <laughs> magpo 41 po, turning 41 po.
41.
41. So, may
So
Opo, opo.
pamilya ka na rin?
Wala po. Bali yung pong kapatid ko po ang kapisan ko, pati po yung mga anak po niya.
Ah, okay.
mhm.
So, sila ang kasama mo sa pamamanata mo kapag
Opo, opo. Opo, opo, opo.
ganitong panahon. So, ikaw din ang kumbaga tagapatnubay sa mga, ikaw ay taga-akay diyan sa mga mga kababayan mo diyan sa Muntinlupa.
Opo, opo. Opo.
So 20, 21 years old siya, Remchie, ang nung naging
Opo.
20, oh, 21, oh, mga
deboto ka, no? 2021, ganyan. 20, 21 years old.
Opo, opo. Hindi pa, bali po 2016 po. At 2006 po, naging debotong mamamasan po ako.
2006.
Pero yung pagkakakilala ko po sa Poong Jesus Nazareno ay 1997 po.
Ah, 1997.
Way, way back, 3
Simula nung, yun nga, yung
Opo.
decades.
na-stroke yung iyong, ay nagkaroon ng problema, yung tatay nyo, oo.
Yung aking pong ama, na comatose po.
Yun, na-comatose, oo.
Mhm. Mm.
Opo, opo.
Mm.
So ano ba ang ano pang mga kahilingan mo na yan na natupad ni Senyor Nuestro Padre Jesus Nazareno, ano?
Opo. Opo.
Bukod sa pamilya, may mga personal ka na tinupad
Actually po,
Kahilingan.
din.
opo. Actually po, sir, ako rin po sa personal ko pong buhay, pinagaling po ako ng Poong Jesus Nazareno. Hindi ko na po itatago sa inyo na nagkaroon po ako ng depression po nung tungkol po sa politika kong buhay kasi nasa politika po ako dito sa Muntinlupa po eh.
Mm. Mm.
Nagamot po ako ng antidepressant po. Pero nung 2014 po, nung inanuhan po ako, pinatungan po ako ni Monsignor Clemente ng kamay po, nagpapasalamat po ako sa kanya, simula 2014 po up to now, ay yung sinabi po ng doktor sa akin na hindi na ako pwedeng hindi magme-maintenance ng antidepressant and antipsychotic, ay ipinagpapasalamat ko po sa kanya na hanggang ngayon po eh hindi na po ako nagagamot at nakapit po ako sa kanya.
Hmm.
Mm, alright.
So, anong mga plano mo naman ngayon na dahil bukas na 'no? Oo, oo, bisperas ngayon
Bisperas ngayon.
Opo.
bilang deboto, oo.
Actually po ma'am, marami po kaming natapos na nagawain.
Mhm.
Meron po kaming kawang gawa dito sa aming barangay na nagpapa-feeding program po kami. Tapos na po iyon. Tapos then nagkakaroon po kami ng posisyon ng replika dito. Tapos na rin po. Ngayon po ay mamaya po ay dadoon na po ang mga kapatid po namin sa Quiapo upang dumalo sa posisyon po ng mahal na Poong Jesus Nazareno. Hindi lang po sa pagpasan ng lubid, kundi po ang pagtulong sa mga mamamasan at sa pagdaloy ng prosesyon ng maging maayos po ito.
Alright.
Okey, mhm.
Opo. Opo.
Baka may mga panawagan ka pa, Remchie, sa ating mga katulad mo nga namamanata, mga mamamasan, mga deboto.
Opo. Ang isa pong panawagan namin o pati po lahat ng mga kapatid na sa mga kapwa ko po deboto ay huwag po kayong sumuko sa pagkapit po sa Poong Jesus Nazareno dahil kung ito po ay kalooban po niya at ito ay makakabuti po sa atin, ito po ay kanyang ipagkakaloob po sa atin po.
Mhm.
Pangalawa po, sa mga kapwa ko po deboto, sundin po natin ang mga alituntunin at mga hiling po ng simbahan po ng Quiapo.
Mhm.
Na unang-una po, wag salubungin ng prosesyon. Pangalawa, wag sampahan po ang andas at ipakita po ang Poong Jesus Nazareno sa mga kapwa po naming deboto na hindi po Amin.
Yes. Alright. Naku.
Opo.
Sige, ingat Remchie at magandang umaga sa inyo at good luck.
Opo. Opo, magandang umaga po. Opo, ang pagpapala po ng Poong Hesus Nazareno po ay sumaatin po sa ating lahat.
God bless. Salamat, salamat Remchie. Ingat. Magandang umaga. Si Remchie Rodolfo po yan, isa po sa milyon-milyong deboto at mamamasan ng Senyor Jesus Nazareno na ngayon po ay naghahanda para sa taunang traslasyon.